Si Mister Mark Malaubang na isang tricycle driver po at bumiyahe pa po siya pa Manila para nga po eh manawagan po para sa kanyang misis na isang O F W sa Kuwait dahil hindi na daw po ito nakikipag-usap sa kanya at meron na din daw pong ibang karelasyon.
Ibang karelasyon. So tanungin ko muna si Mark.
Nga po, attorney.
Mark, kasal kayo ng asawa mo. Ilang taon na kayong kasal? thirteen years. Ilan ang anak ninyo?
Ah, dalawa po kambal.
Dala, kambal.
Balik, oh, balik ako yung kambal.
Mga babae ba? Babae, lalaki?
Puro lalaki po.
Puro lalaki. Magkamukha, magkamukha? Identical twins?
Opo.
O, kita mo naman yan, ano? So, isang ano lang, isang iri lang. Nakadalawa kayo kaagad.
Opo.
At uh, kailan pa si Missus naging O F W?
Matagal na po. Simula nung two thousand six ata, pabalik-balik siya.
Ah, pabalik-balik siya.
Opo.
Ilang taon ka na ba, Mark?
forty-three po.
Ah, si Missus?
forty-five.
Okay, si Missus Eh, mas matanda ng konti sa'yo, no?
Konti. Ah.
Si Gretel. Kailan siya huli umuwi dito?
October two thousand twenty-three. Nag-usap kami dahil sa lalaki yung unang nakita ko po at inamin ng lalaki sa akin eh.
May ganyan. So, sandali lang ha. Establish ko muna. So, two thousand six, O F W na si Gretel.
Yes po.
Labas-pasok siya.
Opo.
Ang huli niyang uwi, October twenty twenty-three.
Opo.
Kailan mo nalaman o nahuli na meron siyang ibang karelasyon?
Yung ano po, yung nap-, nagpadala siya ng package, tapos napasa, basta pagpadala niya mga apat na buwan dumating nung naka two thousand twenty-three, nakita ko yun sa, sa pag, sabi niya sa akin, huwag mong buksan yung package pag hindi ako dumating, hindi ako umuwi.
Mm. Kailan pinadala ang package? Mm. Mm.
Parang nagduda ko eh. Kaya tinanggal ko yung may kandado kasi yung drum kasi nilagyan eh.
Mm. Mm.
Pag ano ko doon, pag kalkal ng mga anak ko, may nakita kaming lumang cellphone.
Mm-mm.
Ko kanito ay pwede pa tong cellphone, ipagamit ko to sa mga bata. Sabi niya, huwag mong buksan yan, baka ano mangyari diyan, luma na yan, baka sasabog daw.
Mm-mm.
Kaya para ako nagduda.
<laughs> Sasabog, meron man solve.
Kaya nga chinarge ko.
Oh, sige.
Chinarge ko. Tapos pumunta ako ng C R. Yung anak ko binuksan, nakita doon ma'am, ang daming picture. Tapos may kasama siyang dalawang lalaki at saka dalawang babae, nandoon sila sa loob ng, sabi niya, ano daw yun, uh, restaurant ng Kuwait. Pero nagtanong ako sa ibang ay yung trabaho sa Kuwait, repetition daw yun ang, ang tawag doon kung, kung dito sa Pilipinas, boarding house.
Mm.
Sabi niya isang beses lang daw siya nakapunta doon. Pero tiningnan ko yung picture, ang daming damit niya, iba-iba, mga twenty times siguro.
Mm. Mm. Mm.
Yun ang lagi sinasabi niya sa akin. Tapos ngayon, sabi niya stock room daw. Marami siyang,
Uh, pero yung mga kasama, yung mga nasa litrato, eh, hindi naman compromise. I mean, uh, nag, may kaakap siya, ganyan? O ano?
yung ano po, yung may, may ano po, yung may picture doon na yung isang lalaki katabi ng isang babae na walang damit pantaas.
Yung lalaki o yung babae?
O, yung lalaki, ma'am.
<laughs>
Tapos, tapos yung isa, yung katabi niya, ma'am, pag ganun sila sa mukha, ma'am, eh, palapit. Pero, at saka may, oh, tapos sa loob ng ano yun, ma, yung boarding house, mama.
Ah, selfie. Mm.
Tapos,
Pero hindi si Gretel yun. Yung picture na yun o siya?
siya, ma'am, ba't hindi man na order?
Siya.
Tapos, yung tinanong ko siya, ma'am, tinanong ko, sabi niya sa akin, nagsorry siya, siya hindi na maulit.
Okay. Mm.
Sabi ko, umuwi ka rito para, pag gusto mong hindi tayo maghiwalay, umuwi ka rito.
twenty twenty-three ito ng October.
Opo, ma'am, umuwi siya.
Okay. Kailan mo na nakausap yung lalaki mismo?
twenty twenty, ma'am. two thousand twenty.
O bago, bago pa dumating ang package, alam mo na na merong mga ganyan.
Then laki, oh. Hindi, hindi kasi ma'am, yung package kasi ma'am, bago dumating yun ma'am, marami na ako nakitang picture na sinend niya sa messenger. Tapos sinabihan ko siya na huwag mo ulitin, pangit yan.
Mm.
Nakapicture kayo, hindi kayo kaano-ano. Yung kamay ng lalaki nakasaday sa paa niya. Tapos dito, point ng ari niya, at saka dito, sa suso niya.
Mm-mm.
At marami, sabi ko, well, hindi naman ano yan.
Mm-mm.
Hindi, hindi karapat dapat yan. May asawa ka dito sa Pilipinas.
Pangit tingnan.
Oh, pangit tingnan.
Mm-mm. Mm-mm. May mga anak siya.
Sabi niya, hindi naman kami, wala naman kami relasyon dyan.
Mm.
Sabi niya sa akin. Kaya nga sabi ko sa kanya, hindi, hindi pwede ito. Tapos sinisearch ko sa ano ma'am.
Oo.
Makita mo naman pag may ano may may makapost sa Facebook na group chat ma'am, ay group picture. Di ba may nakalagay sa pangalan doon sa ibabaw?
Oo, natatag.
O yun, oh, yun ang naano ko. Din sinearch ko sa ano, dayon tinawagan ko yung lalaki.
Mm.
Inaasar pa nga ako ng lalaki, sabi niya, pare, bango ng asawa mo, ang ang ang, ang sarap ng kombinasyon ng pabango niya.
Mm.
Ang, ang, puwit, ang, ang, ang bilog ng puwit. Nasaktan ako, ma'am.
Mm.
Kaya kaya napilitan niyang umuwi ng October.
October.
O hindi hindi yet plano, ma'am. Bali, yung October, nakaano siya na naman, nakalima mahigit na. Dalawang buwan na lang kulang, naka-anim na.
Mm.
Yung, pero yung usapan namin, every two years lang, every two years.
Mm. Oh, eh kailan siya? So umuwi siya ng October.
Yes, ma'am.
Maayos pa kayo nun. Ah, umuwi.
May gap na kami, ma'am.
Oh, pero umuwi pa rin siya sa'yo.
Oo, may siya, ma'am.
Ah, nagpapadala ba ng pera para sa mga bata?
Hindi, bihira lang, ma'am. Ngayon nga, may limang buwan niya, ay limang buwan siya hindi nagpadala sa akin. Tapos, yung nalaman niya na, ma'am, dumaan kasi ako ng D S W D sa amin eh.
Mm.
Tapos, dumaan ako ng attorney Pao sa amin.
Mm.
Yung nalaman niya nag-process ako, tapos ang nalaman niya na magpatulpo ako, sabi niya, ilang buwan ba ako hindi nagpadala?
Mm.
Sabi ko, mga lima siguro. Nagpadala siya ng tatlong buwan. Seven kilo kasi yung ano ko, ma'am, eh, alote ko, ma'am, monthly ko.
Mm.
Tapos yung pag pinadala niya sa akin twenty-one thousand, binayad ko sa lahat ng utang ko. Yung nakautang ako nung hindi siya nagpadala kasi yung kita, oo, oo.
Mm. Para sa mga bata.
Oo nga, ma'am eh. Yun na nga, sabi ko din, yung pag-uwi niya, ma'am, may napansin ako sa katawan niya.
Mm.
Parang maraming nag-iba, ma'am. Tapos para siyang buntis, ganun.
Oh, naku.
Nag- nagulat ako, ma'am. Nagulat ako na, nagulat ako, ma'am, nung pag-uwi niya, mga isang linggo ata, o isang linggo mahigit, nag-bleeding siya.
Delikado yan dahil
Nag, nag-bleeding siya, ma'am.
hindi kaya nakakunan.
Tapos nag-bleeding siya ng mga apat na araw, tumigil. Tapos bleeding na naman. Di nadala siya sa ospital, ma'am, month of January na. Di sabi ko, sabi, may marami nagsabi na sa tao na parang buntis na yung asawa ko.
Oh, anong sabi?
Sabi ko, paano yun? Nabuntis? Wala naman ako doon. Tapos pag, pag yung sa conjugal namin, ma'am,
So may ano, sandali. So umuwi siya dito. O sabihin na natin, walang findings. Anong findings ng doktor?
mm, sabi ng doktor sa akin, mama, hindi nila matukoy kung saan galing yung pagbibiliding niya dahil kasi nag-ano, ma'am, yung apple-apple ng dugo sung, sung tawag sa Bisaya, ma'am.
Hindi naman siya miscarriage.
Ah, magpa o, pa-O B daw kami. Yung wala kaming pera noon, pero sabi ng nurse sa akin, parang ano tong asawa mo, parang yung, yung sa iba daw na, na kaso, parang na, buntis, nagpalaglag, parang ganun.
Mm. Mm. Okay. Sige. Ano ngayon ang gusto mo mangyari? Gusto mo sanang makausap?
Oo, at saka yung ano, ma'am, yung i- i- isingit ko lang yung ano, ma'am, yung driver nila ang pangalawang ano niya, ma'am eh. Kaya ko nasabi, ma'am, kasi
O, sige. Ganito. Manawagan ka. Kausapin mo siya. Kasi sigurado ako kung hindi man siya sig- ma, na makakapanood nito, may kakilala siya.
Gretel, um, paki, di ba lagi tayong nag-usap, lagi ko sinasabi sa iyo na tigilan ko to kapag ibigay mo yung password ng cellphone mo para matigil na yung bisyo mo dyan. Tinawanan mo lang ako. Tapos pinakita niyo pa sa akin yung driver na nag-holding hands kayo. Sabi niyo sa sabi mo sa akin na yung bahay mong tinatrabahuan mo, bawal yung lalaki pumasok pag ikaw lang mag-isa. Bakit mo nasabi yun bawal na yung, yung dalawa mong amo andun sa Amerika nagbakasyon, pumunta ka doon sa bahay ng amo mo, nakita ko siya sa likod dumaan. Paano naging bawal yon? Maya-maya, yung, yung cellphone mo, tinapon mo, na hindi mo alam nakaganon yung cellphone, nakita ko lang yung sa refrigerator ka, nakaganon ka na. Eh, sabi mo, may, may hinahanap ka, may ganon bang forma? Tapos pag magreklamo ko, magsabi ko sa iyo, sabi mo pa, hindi ako, hindi wala akong ano sa iyo, wala akong kalaban-laban kasi nandun ka sa Kuwait, wala na akong matibay na ebidensya. Akala mo rin, hindi ako makapunta rito dahil wala akong kalam-alam sa Manila. Ito na. Ito na sinasabi ko sa iyo.
O, Mark, may mga anak ka. Eh, lakasan mo loob mo.
Mama, ako na, ako nagpalaki niya, ma'am eh.
Mm.
One year, seven months, iniiwan niya, ma'am. Tapos pagkausapin ko siya, tawanan lang nila ako.
Wag, mm. Wag naman, wag ganyan kasi mm, may, may, may mga anak ka na dapat mong intindihin.
Ha, na, nag-awakay pa sila nagkamay, ma'am eh.
Ha?
Kaya nga, ma'am eh.
Ngayon ito, hanggang kailan ba ang kontrata ni Gretel doon?
Bali, matagal na kasi siya, ma'am. Yung pang one year niya, ma'am, ngayong February.
Ngayong February. So, dapat makauwi siya ng February.
Opo, ma'am. Oo. Sa, kinausap ko siya kagabi, ma'am. Sabi niya, pwede daw.
Mm.
Pero may pero, ma'am eh. Laging may pero.
Ayaw sumagot eh. Sinusubukan natin tawagan ngayon eh.
Oo. Hindi, nakausap ko kagabi yan, ma'am.
Mm.
Nakausap ko kagabi. Sinabi ko kasi nga, hindi ako nakapasok. Di wala akong vaccine. Mag-usap tayo. Tin- Oo, di, sinabi ko sa kanya kasi, ang, kaya nga nandito ako, ma'am.
Alam niya na nandito ka?
Kasi lagi niya sinasabi sa akin na hindi ako na matakot kahit kakakantulpo pa yan dahil wala kang matibay na ebidensya, wala kayo, wala kayong magagawa sa akin.
Mm.
Um, siya, mautak ako, sabi niya, mautak daw siya. Eh, kasi yung, yung driver, ma'am, may asawa yan kasama, kasama niya sa trabaho, ma'am. Yung driver nila.
Ano ko, ang delikado dyan kung doon, kung mahuli sila doon eh.
Ma- magaling yun, magaling, ma'am. thirty Oh, thirty taon na sila, ma'am. Driver nila, thirty taon na yung lalaki doon, ma'am eh.
Mm. Pero sa ngayon, Mark, yan lang muna ang magagawa natin ha. Yung panawagan mo, mahalaga yon.
At saka yung ano, ma'am, yung padala niya, ma'am, parang iba na yun, ma'am eh.
Okay?
Dati pa yun, ma'am, ganun, ganyan talaga yan. Yung na-issue pa yung si Jeffrey. Ganyan. Sabi pa nga sa akin, ma'am, ni Jeffrey, ma'am.
Kasal kayo.
Opo, ma'am, sabi pa nga niya sa akin yung si Jeffrey, oh. Lagi daw niyang, lagi daw silang nag-ano sa, sa mall, nag, nagbumibili ng damit. Alam mo, ilang taon yan sa ibang bansa, ma'am. Kahit isang t-shirt na galing ng ibang bansa, hindi ako binigyan yan.
Eh, Kailangan pagbalik niyan, mukhang dapat natin silang dalhin sa D S W D. Ipabarangay o di kaya barangay muna para mag-usap ng maayos, lalo na para sa mga bata, ha?
Totoo yan, ma'am. Totoo yung sinasabi ko lahat. Oo nga. Ma'am, yung...
O, so ngayon na nakapagbigay ka na ng, uh, nakapagsalita ka na, uh, siguro susubukan pa rin natin kung makakausap natin si Gretel kahit na off the air na.
Kahit yung driver, ma'am, binigay ko yung number, ma'am, eh, sa driver.
Wala, ayaw nila sumagot.
Sa bahay, ma'am. May member siya sa bahay.
Ayaw nga sila, ayaw nga sagutin eh.
Wala pong sumasagot talaga, sir.
Alam na nila, ma'am.
Opo.
Sinasabi na nila na ano, ma'am, eh.
At saka alam nila eh na nandito ka eh.
Hmm. Hmm.
Mm-mm.
Sige, sir. Um, once po na may mag-message po sa amin, sir, ipagbibigay alam po namin sa inyo. And ipopost naman po namin ito, no?
Opo, ma'am.
Para po lumiit din yung mundo ni Ma'am Gretel at magparamdam, magparamdam din po sa
Opo, ma'am.
Yes.
inyo.
Opo, ma'am.
Okay?
Okay?
Salamat, sir. At uh, kausapin po kayo ni Ate Odette sa kabila, sir.
Salamat, ma'am.
Salamat po. Uh, magandang hapon po.
O, palakas ka ng loob ha. Huwag kang lulugo-lugo.
Opo. Lagi akong anak, ma'am. Kaya muli
Mm.
Apo, kami po bahala, sir, sa pauwi niyo po,
magabi, ma'am.
Isugta, isugta.
Palanaw.
Ha?